Titingnan natin kung asan dito. So, ayun. Ganyan ang kanyang dahon. Ganyan, oh. Marami pa doon. Tingnan natin. Lapit natin. Ganito siya. Oh. Ganyan. May mga tinik. Hindi makita. Ayun. Ay, hindi makita. Ayan. Mga blurred. Ay, ayun. Ayun. Ganyan ang kanyang dahon. Ganito ang kanyang stem. May mga tinik yan. So, titignan natin ang kanyang no. So, ito pinutol ko kasi. So, ito. Ito yan. Ganyan. So, ganyan po siya, no? Kailangan maingat tayo sa pagkuha ng mga ito, no? Yan. So, kung sa inyong lugar may mga ganito, pwede kayong kumuha. Ah, isang uri lang to ng ano, kamuting kahoy sa uh, gubat. So, ganyan po siya. Yun, marami pa doon. So, ito po yun. Yung ano na, yung patay na. Ah, ano. Ayun, ano pa.